Hanggang dito lang ako dahil bawal lumangoy o magtampisaw sa Mount Pinatubo Crater o Lake. Dahil sa kabila ng nakabibighani at nakatutuksong natural na ganda ng Mount Pinatubo Crater ay may itinatago itong nakatatakot na realidad. Isang dekada nang nakalilipas nang malunod dito ang isang 44-year-old na hiker. Ayon sa mga otoridad, posibleng heart attack ang kanyang ikinamatay. Pero ayon sa PHIVOLCS, mapanganib talagang lumangoy dito sa lawa na ito. Dahil bukod sa biglang lalim ay may hazardous substances ang lawa na makakaapekto sa kalusugan ng mga tao at pwedeng magdulot ng pagkasawi. Dati may mga nipa hut pa sa mga area na ito para sa mga nais lumangoy, pero simula nang nangyari noong 2013 ay ipinagbawal na ng Department of Tourism at naglabas na sila ng advisory na bawal lumangoy o kahit magtampisaw sa lawa.
Baba pa tayo dito sa crater. And napakalamig.
Ang maaari lang gawin ay kumuha ng litrato, magmuni-muni, magpahinga matapos ang nakapapagod na 2 oras na hiking, o kaya ay magdasal. Ingat kayo sa biyahe!